Akala ko talaga mga tol, katapusan ko na. What's up mga tol, kamusta? Yun nga, oo. Uh, hindi ko alam mga tol kung paano ko sisimulan tong kwento na to kasi uh, medyo hanggang ngayon na-shock pa rin ako. Tapos, ewan ko parang, basta yung kaba, kaba sa dibdib ko hindi pa rin maalis. Na-aksidente ako kahapon mga tol na sobrang muntik ko nang ikamatay mga tol. Uh, last time na naranasan ko to was like parang five or six years old ako mga ganun. Basta ganung edad. Kaya ngayon, um, naranasan ko siya ulit. Sobrang nakakagulat na basta halo-halo yung emosyon mga tol. Nakaka... Basta, pa, hindi ko man paliwanag <laughs> yung nararamdaman ko ngayon mga tol. Pasensya na kayo kung ganito yung intro ng video na to. To cut the long story short mga tol. Um, so kahapon kasi mga tol, may pasok ako sa trabaho. Ang pasok ko talaga is alas otso ng gabi. So nagbago kasi yung pasok ko sa call center na to from umaga naging gabi. So ngayon mga tol, um, nagbook ako mga six thirty pa lang. six thirty pa lang ng gabi, nagbubook na ako sa Angkas, sa Move It, tapos sa Joyride. So wala talagang kumukuha. And then dun sa Move It, may kumuha naman ng dalawang rider kaso kinancel yung book ko. Uh, yung isa nasa kanto na kinancel, di ko alam. Yung pangalawa naman, naplatan. To give you an idea mga tol, um, dito sa company ito, gusto ko na din kasing umalis kasi nga sobrang uh, ang layo na nung site sa bahay ko. So sobra talagang kailangan ko magmotor pa lang makapasok kasi masyadong looban yung building, parang ganun. And then, um, after one hour mga tol, sabi ko wala pa din ako nakukuha. Sabi ko, um, pasok pa kaya ako? Parang ganun, papasok pa kaya ako? Uh, inisip ko, tapos sabi ko isa na lang, pag wala pa din kumuha, hindi na ako papasok. And then, after five minutes, nag-book ako ulit. Um, may kumuha nung uh, binook ko. Um, and then, sabi ko kay kuya, kasi natanggap niya yung book ko is parang mga seven twenty na. O di ba eight p m yung pasok ko. So, nag-message ako kay kuya, sabi ko sa kanya, kuya, um, sana, um, sana makarating tayo before eight kasi yun nga, may late na ako. Tapos bigla siya nag-reply na sabi niya, ah, sir, hindi kasi ako nagpapatakbo ng mabilis, sabi niya gano'n. Ah, sabi ko sa kanya, tapos nag-reply ako, sabi ko, kuya, gets ko po, pero sana makarating tayo before eight, sabi ko gano'n. And then, nung dumating si Manong Driver, parang ang bungad niya sa akin kaagad, ang bungad sa akin kaagad ni Manong Driver is, ah, sir, hindi talaga nagpapatakbo ng mabilis. Basta irritable yung pagsagot niya. Tapos, Um, parang ang nakatch ko na lang is parang ganyan din yung sumakay sa akin kahapon, nagmamadali, ganito, tapos hindi nagbayad. Nagaganon siya. So nag-errand siya ng customer niya kahapon na hindi siya pinagbayad, tapos pinagmamadali din siya. Tapos sabi ko sa kanya, kuya, hindi naman po ako yun. Yung, hindi naman po ako yung sinakay mo kahapon. Sabi ko, ba't ka nagagalit? Sabi sa kanya. Tapos tumahimik siya. And then pagsakay ko, suma-, tum- tapos yun, sumakay na ako. Tumahimik na lang ako. Bigla siya nagkikwento ulit na, sir, uh, yung kasi may nasakay ako kahapon. Basta kinikwento niya yung nasakay niyang babae kahapon na hindi daw nagbayad sa kanya hanggang uh, sa araw. Basta yung hanggang ngayon, hindi pa din daw nagbabayad sa kanya. Na nangako daw na i-GCash, kaso wala pa din. Tapos ako tumahimik na, tumutong, ah, okay, okay, gumagano na lang ako. Kasi yun nga, kasi nga, ako, ang gusto ko lang mapasok kahapon. Doon sa biyahe, napapansin ko kay kuya na pressure siya na maihatid niya ako ng before eight. Then sabi ko, nung nakarating kami ng bandang kwan na, Robinson Galleria sa may side nun, pagkanan niya doon sa may tapat ng Meralco, sa Ortigas, napansin ko, bigla niyang, bigla siyang, bigla niyang binilisan yung takbo niya hanggang doon sa crossing. And then parang uh, nakita ko talaga na parang ipinilit niya. Nakita ko talaga na yung, yung isang, yung nabangga niya, halos nasa gitna na rin kasi. Tapos siya, ipinilit niya talaga. Boom! Ayun, doon kami nagkabungguan. So, uh, pinicturean ko yung nangyari. Tapos, yung mga sugat ko na rin. And nung nabunggo kami, mga tol, um, uh, naramdaman ko kaagad na parang kaya kong itayo. Kasi nat- natakot ako na baka may sasakyan sa likod namin na pwede kaming ma-hamburger o ano man, ganun. So parang itinayo ko agad, hindi na, hindi na nga, hindi na nga nakalingon sa likod ko. Tinayo ko na lang. Parang gumilid ako kaagad. Umiika-ika ako, gumilid kaagad, tinayo ko kaagad. Kasi ka, naramdaman ko naman na kaya ko. And after that, pasalamat kami na walang, wala kaming kasunod na ganun din kabilis yung takbo uh, ng katulad sa amin. Nung una kasi parang si kuya na nasakyan ko, galit siya, parang akala niya, um, alam mo yun, hindi siya yung may mali. Pero nakita ko talaga na si kuya yung may mali kasi nga, eh, nakita ko talaga ipinilit niya eh. Alam ko, kasi nakita ko mismo yung pag ganun, crossing kasi yung pag ganito kami, pag ganun yung, yung nabunggo namin. So nakita, nakita ko na talagang pasungad na rin talaga yung nabunggo namin. Siya, ipinilit niya talaga, talagang binilisan niya pa. Ayun, doon kami nabangga. And then, nagal, nagal si Manong kasi parang, uh, ano yun, papasok. Basta ganun yung naka, yung nakatch ko na parang papasok na kasi parang hindi pa pinagbigyan, ganun siya. Parang basta siya pa yung galit. Pero alam ko si Manong na sinakyan ko talaga yung mali that time.
Kalaunan, mga tol, parang yun, inaamin niya din na <laughs> siya yung may mali kasi siya yung nakabangga, mga tol. So, napunta kami ng pulis, mga tol. Uh, kaso nga lang, um, sabi nung pulis doon, aabutin pa talaga kami ng umaga para lang matapos yung police report. So, syempre ako talagang gusto ko na magpahinga, makauwi, mga ganun. And then, so, nag-decide kami magpa-medical. Yung hospital naman na napuntahan namin, yung hospital na napuntahan namin, hindi siya accredited ng any card. Inisip din namin kasi parang nagkikwento-kwento na si Manong na kuy, uh, kakabalik niya lang doon sa biyahe, wala daw siyang pinagkakita ang iba. Tapos uh, nakwento sa akin nung nabunggo, kasi doon ako sa nabunggo sumasakay kasi na-trauma ako sa sasakyan ko. So parang sa akin naman, uh, nag-decide kami na yung nga, um, since may health card yung company namin, yung company na lang namin na mag-shoulder, parang ganun. Tapos after that, para lang masettle. Tapos, ayun, so, ang mga tama ako mga tol, itong nasa tuhod, tapos may bukol ako dito. Ayan, hindi makikita eh, basta may bukol dyan. Tapos, ewan ko basta itong bandang kanan ng park, parang, basta yung shock, may shock siya, parang ganun. Masakit siya. Itong wrist ko napilay, hindi ko siya masyadong maon. Uh, hindi ko siya masyadong maigalaw pa. Naitukod ko siya, tapos naisiko ko. Parang ganun. Kaya nagkaroon ako ng bukol sa siko. Uh, ayun yung nangyari kahapon, mga tol. So, ngayon, ang napagdesisyonan ko is sobrang shock ko, mga tol. Parang sign na yun na parang kailangan ko nang iwanan yung trabaho ko. Unang-una kasi uh, hindi siya convenient na para sa akin. Pangalawa, ito talaga yung, yung nangyari talaga na putik. Parang yun nga, muntik na akong mamatay kahapon na sobrang nagpapasalamat ako sa Diyos kasi akala ko talaga, mga tol, katapusan ko na. Sobra talagang one, sobrang um, yung buong hanggang, hanggang ngayon na tutuliro pa rin ako na alam mo yung muntik na ako, alam mo yung uh, nawala na ako, alam mo yung ganung <laughs> isip, mga tol, pasensya na kayo. Um, ganito ako magsalita kasi na-shock pa din ako, mga tol, na um, ang ang dami ko pang gawin, gustong gawin, alam mo yun, ang dami ko pang gustong gawin talaga, ang dami ko pang goal, ang dami ko pang basta ganun, ang dami ko pang gustong gawin, madami pa akong pangarap, mga tol, na putya, muntik na, na muntik na talaga matapos kahapon. Ang nararamdaman ko lang ngayon, kaba, is sa pasasalamat na rin na alam mo yun, nabuhay ako, nabuhay ako, alam mo yun, sobra talagang napaka terrible yung nangyari. Uh, kasi akala ko talaga kahapon, bro, katapusan ko na. Um, sobrang mild pa nung nangyari sa amin. Talagang buhay kami tatlo, yun ang importante. Galos lang. Itong mga galos-galos ngayon, matitiis namin.
Ito na lang to all the drivers na lang mga tol, na sana kapag may mga uh, bad mood kayo sa mga huling mga customer nyo, huwag nyo dadalhin doon sa, sa susunod yung customer kasi sobrang naapektuhan talaga, napansin ko talaga kahapon, naapektuhan talaga yung pagmamaneho ni Kuya kahapon dahil doon sa inis niya doon sa customer niya kahapon. Um, alam mo yun, uh, kaya sana kung may accident or may senaryo kayo sa mga huling um, customer nyo, huwag nyo dadalhin sa next kasi yun nga, kahapon talaga ramdam na ramdam ko ang pangit ng mood nung driver, yung rider na nasakayan ko, kaya ako hindi ako nakipagtalo kasi kumbaga alam mo yung gusto, ang gusto ko lang makarating sa trabaho, pero sadly ganun nga yung nangyari. And salamat po sa mga nagdasal, sa mga nagki-care, sa mga nagko-comment, sa mga nagme-message sa akin. Uh, I'm okay. Nagpa, um, masakit-sakit lang ang katawan ko. Hopefully maayos ang internal ko kasi uh, hindi pa ako nakapagpa-check up talaga. Pero yun, salamat po sa lahat ng mga nagdasal, sa mga followers ko. Thank you sa inyo mga tol. Um, yun, ingat kayo palagi mga tol. Ingat sa daan.